Hello guys! Welcome back ulit sa aming channel! Tapos, first time namin ngayon sumakay ng airplane. And, ayan nga, si ate nakatulog na, nakanganga pa. <laughs> So, wala akong may kwento kasi nga, so, boring. Ay, hindi naman sa boring. <laughs> Ano lang, nakaupo ka lang sa airplane, tapos pag-aandar na, parang kukunin lang yung loob mo. Alam mo yung Vikings? <laughs> Ngayon, and then umutot ang ate ko. Mabaho. Ah! Brother, ooh! So yuck. Inaantok na ako pero sige. Mag-video muna tayo para sa inyo naman to eh. <laughs> Inaantok na ako, guys. Ang tagal ng airplane. <laughs> Excited na excited naman ako sa aming pupuntahan. Pero secret muna kasi dapat ano, sa susunod na vlog ko na sasabihin kung saan kami pupunta. Ew! Airplane? Real or fake? Fake? Oh no! It's real! Real!
Samahan niyo ako, mga guys. Oo.
So, tahimik sila dito guys lahat. So, tulog muna ako guys. Bye.
Pa-landing na kami guys, excited na po ako. Pa-landing na kami guys, excited na po ako. See you sa next vlog. Adios. See you sa next vlog. Adios.